At yun na nga mga piw, no? Napapansin nyo yung intro natin eh, wala dito sa shop. Kasi nga, matumal tayo ngayon sa tattoo. Kaya ginawa ko eh, sideline sideline muna tayo. Yan, sinamahan ko muna yung kapatid ko para mag-photobooth kami. Total, hindi pumasok yung kasama niya. At napadaan kami dito sa tulay. <laughs> Kala namin anong meron. <laughs> Grabe, kala ko may nahulog or something. Ngayon pala, eh, may event dito. May ginaganap sila na event. Di ko naman to yung mga monsters truck, ganon. Medyo kinabahan tayo doon, no? Usual kasi nangyayari sa mga daan, eh, pag marami ng tao, eh, may nadidisgrasya, or mga may nag-aaway, ganon. Yung ruta kasi namin is pa-Porac na. Eh, pag nakita mo to, alam na alam mo na nasa Porac ka na. Yun. 20 minutes lang pala biniyahe namin papunta dito sa venue. Porac din to, mga piw. Pangalan pala ng venue na pinuntahan natin is Annabelle Event Place. Lagay ko na rin yung Facebook page nila. Baka naghanap kayo ng venue na malakihan. The best to. At dito, nakapasok na kami. Ito naman si Kuya. Nakita niya na kami. Dumiretso pa talaga. <laughs> Muntik pa namin tamaan. <laughs> Diyos ko. Baka makalumpo pa kami. <laughs> At nung nalaman na namin kung saan ipepesto yung photo booth, kaya ito, agad na namin binaba yung mga gamit. 4 PM pala yung start ng event. Eh, alas 2 pa lang ata, nandito na kami. Mas okay kasi na maaga kaysa naman sa late, di ba? <laughs> Yung naging pwesto pala namin is sa sulok. Yan, malapit kami sa aircon. Kaya hindi kami masyadong nakaharang-harang sa nadaanan nila. Sa pag-set up naman, minsan inaabot ng 20 minutes o 30 minutes. Pagkatapos, pahinga-pahinga na lang. Maghihintay na lang kami ng tawag sa admin kung mag-start na kami. Minsan naman, pag may nagpa-picture na or yung celebrant nauna na, eh no choice na. Kailangan na namin tawagin yung admin para mag-start na kami. At nung natapos na kami mag-set up, eto, susubukan lang muna namin kung meron pang kulang para in case na meron nang dumating, eh makakapag-ready agad kami. Upgraded na yung photo booth namin kasi meron na siyang screen sa harapan. Kitang-kita mo yung posting mo dyan. Merong 4 shot yan. Minsan, 3 shot lang. Depende sa layout na magugustuhan ng client. 10 seconds naman yung counting niya. Pwede kang makapag-isip muna ng ipopost mo habang nagka-counting pa siya. At tatapos na kami, waiting na lang kami niyan.
Yan na yung setup namin. At may katabi kami dito na coffee. Sana mabigyan kami. <laughs> Joke lang. Total, tapos na rin kami nag-setup. Ginawa ko dito, naglakad-lakad muna ako. Nakaka-miss naman kasi yung setup nila dito. May mga food cart sa tabi. Tignan mo naman yung mga balloons. Parang lumulutang lang sila. At ito yung setup ng mga kids table. Yan. Grabe, yung grande talaga to. At dito sa backdrop, wala kang masabi. Mga professional na yung gumagawa sa mga ganyan. Lalo na pagpasok mo dito, makikita mo talaga yung magandang setup nila. Nandun kami sa sulok. <laughs> At dito rin mag-e-entrance yung birthday celebrant, syempre. At maya-maya, nag-operate na rin kami dito. Nung sinabi namin na pwede na pong mag-photobooth, ayun na nga, dinagsa na kami ng mga tao. <laughs> Mga gusto magpa-picture, yan. Pinapapila lang namin doon sa side. At ginagawa ko naman, eh pagkatapos lumabas ng picture, eh lalagyan ko siya ng magnetic. Konting-konting assist lang sa pila para hindi magkabanggaan. At yung kapatid ko naman, siya nag-ooperate ng photobooth. Saling pusa lang ako, piw. <laughs> Eh wala rin akong magawa sa bahay eh. Gaya nga ng sinabi ko, matumal yung tattoo ngayon. <laughs> Pero nagtatattoo pa naman ako sa mga gusto mag-PM dyan. Justin Napolio dun sa Pew TV ko. Yan. Page ko yun. Akalain mo, napasok ko pa yun. <laughs> At ito pala yung pamilya nag-avail ng photobooth. At yung little princess nila, ang celebrant. 7th birthday ng princess nila. At yung photobooth namin yung napili nila. Sabi nga nila, memories made fade, but photobooth pictures last forever. Kaya marami pong salamat sa mga tumatangkilik sa JA Photobooth. Asahan yung quality at good service po ang JA Photobooth pag kami napili nyo. At kung nagtatanong kayo kung paano sila ma-PM or ma-message, eto ang kanilang Facebook page. Yan. Mag-iwan lang kayo ng mensahe dyan at yung admin namin yung magre-reply po sa inyo. At may dalawang bata na game na game magpa-picture dito. Kambal yan, mga piw. Ang cute nila. Hindi na sila makagilap ng camera kaya ginawa namin, nilagyan namin sila ng dalawang upuan. Usually kasi pag bata yung nagpapapicture, dinaragdagan namin ng high chair para mas lalo maganda yung shot nila sa photobooth. At after nyan, stop muna namin yung photobooth kasi nga mag-start na yung program nila. Wala muna mag-ooperate para yung mga attention ng mga bisita ay mapunta naman sa celebrant. Lalabas na kasi yung Little Princess. Mas maganda kasi na walang attraction para yung attention ng mga tao ay mapunta doon sa celebrant. Kaya tara, abangan natin yung pagpasok niya.
At ayun na nga. Yan, beautiful family. Again, thank you so much for choosing JA PHOTOBOOTH. And I assure you that photo is never fade. At after nga ng program, eto, balik trabaho kami ulit. Para ma-assure namin na lahat ng visitors, eh, nakapagpa-picture na sa JA PHOTOBOOTH. Wala kaming pinapalampas dyan. Ultimo crew, event organizer, niyayaya namin sila. Napahaba na pala yung kwentuhan natin, mga piw. Patapos na pala kami dito. At kung nagandahan kayo sa ating video, like, comments, and follow sa JA PHOTOBOOTH and Piw TV. Hanggang sa muli, maraming salamat! Pakishare mo na rin. <laughs> Pew!